Hi guys, andito tayo sa supermarket ng Robinson.
Buy one take one, bakit? Naging buy one take kamatis, buy one take one?
May one take one. Hindi. Ayan guys, ang mga prutas. Ano, conditioner.
Oo, conditioner.
Ayan guys. May bibilin lang kami guys. Conditioner. Doon yun.
Requested for HK1, HK1 to Terminal 13.
Saan tayo? Doon yata mga shampoo. Alam mo, yung dati dito yung kaibigan ko, maraming free-free dito. Eh. Dito tayo. Maraming free-free, kumakain kami. Oo. <laughs>
Conditioner at saka shampoo ni May.
Requesting for
Oo. May mga free-free. Wala na.
HK1, HK1 to Terminal 13. Immediately, please.
Guys, may nahanap kami. Ay, 109. Okay. Dito, dito yan. Taas mo kayo nasa likod ko, be.
Ay, pobre. Buwang talaga ito si Babay.
Grabe.
Natawa. <laughs>
<laughs> Inaamoy ah.
Ginaganon-ganon na siya. Siya hindi nakatulog kasi ginaganon sabi ko, ano yun? Gusto yung mag...
Sino, sino?
<laughs> Si Babay. Bakit ayaw mo
Ito na ang seafoods. Ay, ang doon, shampoo doon.
ano? Hindi ako ginising. Tulog pa ako ngayon.
Gago, antay ng antay ako doon sa baba.
<laughs>
Dito ako ng isang
Saan na yung gamit? Dun oh!
eh, mahaba din pila dito. Ayan. Ayan guys, di namin alam kung anong bibili namin guys.
Requested for the following merchandisers, Century, ACS, J&J, Merchandiser to ER1.
Ayan o, shampoo. Ito, shampoo. Ayan ang mga shampoo bibili.
Isa. Tapos sa akin naman keratin.
Ayan, keratin.
Ikaw.
Nakapamili na ako kanina sa Pure Gold. Ay, kagabi, di ba?
Sana yung paborito kong keratin. Conditioner ba?
Doon, oh, sa dulo. Ayan.
Thank you po. Ito na lang, okay.
Bakit?
May free. Magkano ba?
Bakit kulay pula? Keratin Plus Brazilian?
Oo.
Ayan guys, Brazilian Keratin.
Ito na lang ang pula.
Ah. Ah.
Maganda sana.
For valued shoppers, please be informed that Terminal
Ay, yung ano. Ito na lang, uy.
Ayan.
Number 13 are activities for
Kasi may libreng.
Ayan.
senior citizen person with disability.
Magkano ang free? Buy 12, free 2.
Thank you for cooperation and enjoy your shopping.
Oo, di ba? Marami na.
O, diyan ka na sa may free.
Dito na tayo sa mga free.
Ano?
Para makalis. Sabon.
Ano sabon?
Sabon na ano.
Dito, dito.
For valued shoppers, we would like to share with you some friendly reminders for shopping online.
May diaper na dito.
Do your online grocery first and your perishable last.
Mabango? Sabon na mabango?
Do not leave the children unattended to avoid any untoward incidents. Please hold on to your valuables like wallet, cell phones, and bags securely. Do not leave them shopping cart unattended. We are glad to be of service to you and we thank you for shopping at Robinsons Supermarket.
Eto sabon.
Thank you and enjoy your shopping.
Powder. Sabon, powder.
Hindi, sabon. Ano yun? Ay, ito na lang, oy.
Ayun o, sabon o, Silka.
Punta lang kami ni ano, ni Maya, balik lang kami ni Maya.
Andito ka na nga, mabalik ka pa.
Yung magnamimili man yun.
Oo. Sige, pumunta ka dyan. Titignan ko tong pangkuskus. Ano ba to? Yan guys, pangkuskus sa katawan ba to? Ang ganda guys. Lollipop. Ganda. Ang ganda kayo.
Lollipop.
Oo, ang ganda. Oh. Guys, andito kami. Pagkatapos namin umikot, dito kami sa Ice Bar. Ayan. Ito naman ang isa kong kasama. Shout out ka naman dyan. Shout out. <laughs> Hi guys.
Hi, guys! Guys, guys!
<laughs> Hindi yung isa ang aking kasama.
Kain kami ng ice cream. Iba na naman yung kasama niya.
<laughs> Ibang friend naman. Ayan guys.
Araw-araw bagong kasama.
Oo. Kaya tamad kami kumain ng kanin kaya mag-ice cream, ice cream na lang kami. Ayan. Shout out nga pala dyan sa mga kasamahan ko. Team Marites at Team It's a Tie. Ayan. Hello, Idol, Idol Founder, Idol Mix. Admin Beds, Admin Belski, ay Belski, Sis Belski. Ayan.
Pasensya na kayo, bulol talaga ako. Yung mga kasamahan ko dyan, na sila Sis Ron, Sis Annex. Ayan, shout out dyan sa inyo. Maring MJ. Sino pa ba? Si Sophia. Ma'am Yet, Sis Yet. Raquel. Si Raquel in Sorsogon. Rodel, hi. Obet, Idol Obet. Idol Rob's Vlog. Ayan, hi, hi, hi. Ayan. Sa Team Marites naman, ang nag-iisang idol ko na si Idol Gary. Yun ang nag-iisa sa aming babae. <laughs> Maring Limer, shout out. Ayan. Sis Arlene, Sis Betchay, Parkay, shout out. Ayan. Ma'am Sunny. Ay, si Maring Ella G. Ayan, hello. Kamusta ka naman na dyan? Ayan, shout out, shout out habang inaantay ko yung order naming ice ball. Mag-ice cream, ice cream kami ngayon. Kahit malamig. <laughs> Ikaw, sino siya shout out mo? Siya shout out niya si Maya. <laughs> Si June Bacos. Paalis na. Sasakay na ng barko. Sina-shout out niya. Yeah. Malulungkot na siya.
Malungkot iwanan ako.
Sana all may seaman.
Ano daw?
Yung ube.
Oo.
Ay, dining!
Ay, ube.
Yun, yung strawberry.
Yan. Strawberry at saka.
Ayan. Guys, andito na. Akin na, akin na, akin na. Ayan ang aming ice cream. Ito na ang ice cream. Ayan, guys. Ayan. Sarap, guys. Ayan. Tikman nga natin. Lamig. Strawberry. Ayan. Guys, hanggang dito na lang. Ayan. Guys, hanggang dito na lang at hindi ako makakain itong ice cream na to. Masarap. Kaya, kung bago kayo sa aking channel, huwag kalimutan mag-like and share sa aking at paki-click na rin ang aking button para sa new update ng aking video. Bye-bye! Salamat!